Guys, yung anak ko pala guys, pumunta ng Rob. Hindi ko naman alam guys na bibili siya ng gift kasi ang sabi niya sa akin doon sa aming bisita, "Ate, samahan mo ako sa Rob at bibili ako ng laruan." So si ate naman niya, yung bisita namin, sinamahan siya. Naglaro sila sa Rob. Pero yun pala, may plano siya na bibilhan niya ako ng regalo. So pag uwi niya sa bahay guys, nagulat ako. Pagpasok niya, sabay sigaw siya, "Mama, may gift ako sa'yo." Oh, na-touch na ba ako? Napaluha naman ako guys. Dahil sa, sa mura niyang edad, lagi niya akong naaalala. Siya po pala guys ay eleven years old pa lang at lalaki po yun. Naalala niya ako lagi. Every time birthday ko, Christmas, kung may anumang okasyon, kung wala man siyang pera guys, nagsumusulat na lang siya. Tapos, minsan, yung binibigay sa kanya namin, iniipon niya. Tapos sabihin niya sa akin, "Mama, tayo, lilibre kita, pupunta tayo sa Rob, kakain tayo." Ganyan siya guys. Sana sa lahat ng mga anak dyan, lagi ninyong maalala ang inyong mga magulang dahil sila ang naghirap sa inyo. Huwag ninyong pabayaan ang inyong mga magulang. Maraming salamat po.